Ngayong araw nga ay maglilinis tayo ng ating center stand. Nakita natin doon sa unang parte ng video. Mahirap pala mapabayaan ang mga center stand natin. Kaya gamit tong mga tools na to, umpisahan na natin baklasin ang pin. 1 year at 10 months na pala ang aking motor. Ngayon ko lamang naisipan na linisin ang center stand na to. Ganito nga lang pala kadali tanggalin ang pin na to. Mapapansin nyo, madali pa rin siyang bumabalik. Pero unahan na natin ang maintenance yan. Dito na nga pala tayo sa kabila para hugutin yung ehe niya. Hindi ba't hindi ko na kailangan lagyan pa ng WD-40, butasan ng drill o putulin gamit ang grinder. Matanggal natin siya ng maayos at pwede na natin linisan. I-brush nga muna natin yung mga natirang dumi at mga buhangin. Napaka-useful din gamitin yung mga brush na to. Bibili nyo nga pala yan sa ating showcase. Tulad na lamang na itong gwapo. Napakaunti nga lang pala ang nilagay natin dyan. Pero makikita nyo kung gaano kabula. Matipid lang tong gamitin at effective talagang panlinis. Ito yung importante. Dapat matanggal natin yung mga itim-itim na yan. Tapos banlawan na natin at patuyuin. Gumamit nga pala tayo na itong high temp na grease dahil malamang sa alamang, papalipas na naman tayo ng isang taon bago natin malinis ito. Kung may budget, makakabili na tayo ng center stand na stainless. Pwedeng pwede nyo nga pala itong sundan dahil napakadali lang ng ginawa natin. Save nyo lamang itong video na to. Kapag may oras na kayo ay magawa nyo rin. Lalagay na lang pala natin itong spring. Huwag nyo rin kakalimutan itong spacer. Panghuli itong ating pin. Napakadali lang at maayos natin naibalik ang lahat. Ay iwasan nga pala natin ang di inaasahang gastos o aksidente. Maraming salamat nga pala sa panonood. Follow na nga rin pala para sa mga susunod nating DIY tips. Ride